Ikaw, Noel, pinapagod mo na pinapagod ang bata.
Eh, pinapatakbo ko lang naman, Tay. Pero ganun eh. Pero bakit kaya ganun? Normal na ang takbo niya. Isang beses lang ba ang bisa ng mutya na yan?
Huwag mong madaliin ang bata. Hindi pa niya alam kung paano gamitin ang kapangyarihan niya. Hindi niya alam kung paano palalabasin. Baka lumalabas lang yung bigla-bigla. Halina kayo, kumain na kayo.
Sabay nang pumasok ang dalawa sa loob ng bahay. Naabutan nila si Empoy na naglalagay na ng ulam sa plato. Maya-maya ay hinawakan niya ang takip ng kaldero para kumuha ng kanin. Pero bigla na lang nabitiwan ito dahil mainit ito. Nanlaki ang mata ni Noel at Lolo Beloy nang makita ang mabilis na kilos ng bata. Segundo lang nitong tinakbo ang timba na may lamang tubig na nasa labas ng bahay.